Sana all.
Mabibis ko na daw ako.
So, dito tayo sa ano. Dito tayo sa China Market. Yan, oh.
Pag ako ganito gusto ko, bibilan mo akong ganito ha, pag uwi ko ha.
Uy, ang ganda. Magkano ang ganito? Ha?
Okay daw.
Magkano? <laughs>
Alam mo, pag namili tayo ng last day, kasama na, mura lang yan, uy.
Maganda siya, be. Maganda.
Gusto ko.
<laughs>
Para ma makakuha na naman yung
Mag-ano.
mga
Mga tato. Ayan ang hindi, ano, yung panghina.
May, na, na, nare-remove yan. Panghina.
Oo. Ito, gusto mo may, parang ito ay, ano, tato na yan, oh. Yan na tato. Ah, stencil tato. Yung panghina.
Natatanggal yan, oo. Oo. Ang lumis tayo. Hindi natin ha, hana yung kasi yung mga hinayupak na mga isip ko. <laughs> Wala, wala. Ano magagawa mo kung ganyan ka?
At least nakita natin. Dati, mura. Ito sa iyo, be, para may ano, may foam.
Oo. Kailangan ko yung push.
Ano, push up. Maganda siya. Oo.
Ba?
Panty at bra. Kaya magkaterno na daw.
Ayan, oh. Three pieces, five real lang. Oo naman to.
So, ibig sabihin, tatlong terno.
Oo, tatlong, three pieces, oh. Oo.
Oh, di ba maganda bongga? Di dito ka na.
Dito na ako malaki. Ano size nito?
Di kasi sa magaganda naman ang ano niyan.
Laki naman ang size nito. Kasi hindi ganito kalaki yung foam.
<laughs>
Nakakaya naman.
Bakit malaki lang daw yung foam?
Ah.
<laughs> Yung malaki yung foam, tapos maliit yung ano.
Gusto ko nga, gusto ko malaki yung foam. Para kunwari malaki yung sisi ko.
Oo, pwede naman yun, be.
Mura lang nga, oh.
Oo.
Oo.
O, di ba, bongga?
Ah.
Hmm, ano ba nga, walang dede, di yan ang binabra. Kay mayroong siyang ay,
thirty-eight? I, I see it. I that's thirty-eight. That's thirty-eight. But the, the, the cup is too much for me.
mm, dapat ito, ganito lang ang siya.
Ah, happy mo ni. forty.
forty-nine.
Eh, eh, aking maliit lang.
Ha?
Maliit lang yung ganito ko eh. Kumpara naman sa pan mo.
Maliit naman yung aking ano, naharap. Kaso ayoko nang napakasikip.
Ayoko nang, ay gusto ko nang mas yung sa akin.
Ito, oh, thirty-eight, ano, oh, thirty-eight eighty-five, oh.
Wala nga yan eh.
Ay, oo. Ito, sakto lang to.
Pus, pusi, ito kasi pusing bra.
O, ito, ayaw mo nito? Yung kulay brown.
Ito ang madali masira dyan, oh.
Ah. Oo. Oo. Ah, doon tayo sa iba, be. Ah, pag, ah, hindi, marami doon ah.
Ito lang naman nakita ko. Meron ba dito?
Buhay. Pag namimili. Hindi lang sa isang
Ay, ganun ako eh. Kagaya ni, ni,
Ayan, dalawa.
dalawa na
Dito kami sa China Market. So, rounding-rounding lang kami dalawa din. Naghahanap ng kawalan.
Ito wala ng pag-asa.
<laughs>
<laughs> Mga sandal, ganyan yung sandal.
Yung ano, yung suit niya. Parang hindi siya comfortable, guys.
Yung suot,
Tingnan nyo, guys.
kasi nga may leggings.
O, tingnan mo yung kamay niya. <laughs> Ito kami, guys, sa tindahan ng mga bra.
Bilihan ng bra.
Bra. <laughs>
Kailangan ko na
Namimili siya ng bra. <laughs>
bra.
Ganun, ganun, ganun mo. Ayaw mo ba to? Ayan o, ang cute niya.
Ito, may pink.
Ayan, ang cute niya. Tingnan mo, tingnan mo.
Ayoko yung may bato-bato. Gusto ko yung simple lang. Yung ganun lang. Ay, may wig. Ay, ito maganda. Sexy talaga.
Oo, ayan talaga, be. Bagay sa iya.
Ay, kay mahal. Bagay. Mahal.
Di ba nung unang kita natin, ganyan ang suot mo?
two hundred lang. Kalela.
Di ba? Meron pang...
Hindi.
Hindi siya terno?
Yan lang, jogger lang.
Ah.
Ganun ba? Yung ipit na ganun.
Ipit.
Wala eh.
Ano ba?
Ay, ayun na yun sa loob.
Alin?
Papasok nga sa loob.
Pasok ka kasi sa loob. Hi, welcome everyone.
Ah, konti talaga.
Ano siya? Ayan, bagay sa'yo yan, Beto.
Oo nga, yung ganito. Ang hinahanap ko.
Oo. Yan, yan. Kano?
Pero hindi, malaki.
Malaki?
Yung yung maliit lang kailangan ko. Kasi meron ako niyan sa Pilipinas, be.
Ang ganyan, ganyan, oh, ganyan. Kali.
Ayoko yan.
Ayaw mo niyan?
Oo. Meron akong ganyan sa Pilipinas.
Ayaw niya daw niya. Ang cute ng singsing.
Ay, ang cute naman.
Ano yung bracelet?
Nanghipaw.
Ha? Ano ito to?
Ay.
two point five.
one point five less.
Ah, one point five?
Yes.
That is uh, faded.
Ito, G, oh. G na.
If I use every day, become fade?
Every day use no problem. No need, don't perfume, water no problem.
Not fade? Ah, uh, like uh, mm, water, no problem, not faded.
Ah. Ano?
Ay, I, how much like this?
Ano yan?
Same this one, one point five.
Ah, this, ano ba yan?
Ah, yung, ah, yung I, ano yun?
Oo, oo, oo. Patingin nga nito. This
What you
Ano yan?
one bracelet.
see?
Hindi.
No, this ring,
Ring.
Ah, ring.
finger ring.
Wala no nga ba, ano?
You need bracelet? This one, bracelet.
How much that bracelet? May ay sige nga doon, be.
You see,
Oh, kasi ito yung thermal.
Bili nga tayo ng ano, ng, saan ba?
this one also bracelet, this one also.
No, that one na I, uh, like I, wala siyang ano. Gusto ko kasi yan, be.
This also bracelet.
Ah, yung may, hindi nga, ayun ang gusto ko pa, may ay, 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 tawag dyan.
Ah, yung, ito, oh. Yung, yan nga yung I.
<laughs> Eye protecting. <laughs> Eye protecting ba? Ito, oh, singsing lang pala siya.
Do you have a same design of a, like this?
Yeah, same design like that.
This one also bracelet.
Bracelet, same like this.
Yes.
Where?
Ah, ito na lang, bracelet na lang, be.
Ah, asan ba? May I see that? Ah, how much this one?
This one two point five plus two real.
Not one point five?
No, ring one point five.
Ah.
This one ring one point five. This no silver.
<laughs> Pero pag ano, asan ba ang silver nito?
Bumibili ka.
Wala siyang silver. No have silver like this?
Silver, maybe finish. I see. One minute. Yes, sir.
This one not needed? Even if I use?
Every day use, no problem. And no need perfume.
Ah, not a perfume, not
Water, no problem. This color no going.
Okay. You have any? Two real this one? Not, huh?
No need ring?
No, only that me.
Ring no need?
I see that I will, I will try.
Ganun pa rin, click pa rin ako.
Oh, uy, ang ganda.
Pag ako umuwi, ganito gusto ko.
Magkano ang ganito? Ha?
Bibilan mo akong ganito ha, pag uwi ko ha. Okay daw.
Magkano? <laughs>
<laughs> Alam mo, pag namili tayo ng last day,
Ang ganda.
hmm, oh, ma ma makuko naman. Huwag ka makinig para.
Magkano?
Mga tato ko ng
Mga tato, oh. Ayan ang hindi nina.
Panghena.
Oo. Ito, gusto mo may, parang ito ay ano, tato na yan. Oh. Yan, tato. Ah, stencil tato. Yung panghina.
Natatanggal din. Oo. Hindi natin matatanggal. Hindi natin na sabi ng G O. Papayaman mo.
Dito tanga, dito tayo, wag yan sa harapan, oh.
Papayaman mo G O.
Ha?
Wala na. Wala naman magagawa mo ng ganyan na.
Oo nga. <clears throat>